Hello guys, magandang umaga. Sa araw nito ngayon, linggo, no, walang pasok. At dito kami sa bahay nagmumukmok upang mag-isip kung anong dapat gawin. So guys, nandito yung pagbabalik sa ating channel, no. Ito dati si Gawang Pinoy, pero nagpalit tayo ng channel name at pinalitan natin ang Maestro Suabe. Alam mo kung bakit, guys? Dahil kung ang Gawang Pinoy ang ating pagtatalakayin ay napakahaba ng kapangalan, kaya iniksi ko lamang sa Mr. Suabe. At ang Mr. Suabe, hindi ito tunog ng kanta ha, na Mr. Suabe, hindi, kundi Mr. Suabe na pangalan as in Tagalog. Okay? So guys, simulan natin ang ating usapin at tatalakay ngayon tungkol ito sa mga tumatakbo ngayon sa ating re-election sa darating na itong taon na to. So guys, abangan nyo. Abangan yung video nito dahil pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang tunay na tumatakbo sa pagka-senador election o ano mo kapitan o konsehal. Ipakita ko sa inyo kung anong tunay nilang anyo. Halika, samahan niyo ako. Sa tumatakbo ng senador. So, ang mga lahat na tumatakbo ng senador ay seryoso tayo dito sa usapin, no, dahil hindi natin alam kung ano ba talaga ang maraming takbuhan ngayon kung sino-sino. Ay meron mga aktor at iba na hindi naman natin kilala dito sa larangan ng ating bansa, pero pilit sila ngayon nag proklama ng kanilang candidacy sa pagkasenador. So guys, makikita natin mga itsura sa mga tumatakbo ng mga senador. Kung seryoso sila sa kanilang mga pagtakbo ng pagkasenador, tingnan mo ang kanilang ganitong mga itsura sa mga tumatakbo na senador.
Ating kailangan, serbisyong tunay.
So guys, so yan guys, oh, makikita natin ito kasi yung mga senador guys, masyado silang seryoso sa kanilang mga gawain dahil sila mismo ang pangunahing bumabangga sa mga tiwaling gumagawa sa ating batas. Yan guys. So napaka-interesting sa mga nilang mga gawang batas na kung saan si Alice Guo, ano pa ang kanilang nahalukat dito sa POGO. So lilipat man tayo guys sa konsehal. So guys, kung maraming nagkaka-interest sa konsehal, no? So hindi natin alam kung ano ba talaga ang layunin nila sa tumatakbo ng pagkakonsehal. So maraming mga senador na
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Seryoso at meron namang hindi. Alam mo bakit? Itong planong tumatakbo ng mga ganitong mga sa ating gobyerno, no, para lang na makapaglingkod sa ating bayan. So, nung nakaupo na sila, hindi natin alam kung ano mga agenda ang ginagawa nila. So, napakatamis nila manuyo sa ating mga kababayan, no? Lalo sa ating mga Pinoy. Napakaganda nilang mga salita. So, pag nakaupo na sila, wala na. Iba na ngayon ang nasa tinig nila. So, hindi natin lang dapat husgahan, pero ang mga mukha ng tumatakbong sosyal, ganito. <laughs> Okay guys, dito naman tayo ngayon guys sa pagtakbo ng mayor. Okay. Bakit nga ba guys, mga kaswabe, bakit nga ba na maraming tumatakbo sa pagka-mayor, marami tayo nabalitaan, nagpapatayan at nag-aagawan sa kanilang mga posisyon. Mga posisyon. So guys, hindi natin alam kung ano ba talaga ang nais nila, kung bakit nila pinag-aagawang pwesto na yan ng mayor, lalo na sa mga kapangyarihang lungsod. Okay. So guys, nabalitaan natin sa iba-ibang lugar na kung saan inaambos at pinapatay. Bakit nga ba? Alam mo guys, ang seryosong tumatakbo ng mayor at ang hindi totoong tumatakbo ng mayor, ganito yung itsura sa tumatakbong peke, oh.
Yeah, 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 yeah.
Oh, di ba? <laughs> So guys, nakakatawa talaga na maraming inosente naepektuhan o kawawa yung mga kababayan natin na nasasakupan na ang ating mayor ay isa palang hari ng kasinungalingan. Tulad nitong nagpasimuno sa POGO, di ba? <laughs> Pero bahala na sila dahil naresolba na yung kanilang mga maling gawain at meron, marami naman nagtatangkang tumakbo sa eleksyon. So abangan natin kung ano nga ba ang kanilang layunin sa ating mga bayan o kanilang lungsod. So guys, napaka-interesting, no? Sa mga tumatakbo Pinoy, mga itsura nila o sinungaling o hindi. <laughs> So yan lang guys ha, ang usaping mayor. So dito naman tayo ngayon guys, sa pababa tayo. Pupunta tayo sa barangay captain. Ganon din guys, kung ano tayo tumatakbo ng barangay captain, nag-aagawan. Minsan ako, saksi ako pagpapatayan dito. Dahil gusto nila ang kapangyarihan na yan, na mabarangay chairman o kapitan, di ba, sa ating barangay. So ako gusto ko rin sana tumakbo eh. Pero hindi ko alam kung paano tumakbo. Hindi ako tumakbo pag politiko. Kasi mabigat na yan, nagja-jogging na ako. Tapos na. So yun guys, nakakainis talaga isipin na magulo na nga ang mundo natin, wala pang seryosong mga politiko na tumutulong sa ating bansa. Kaya ganito nangyari sa atin. Ngayon, puro korap. So pagdating ng mga sakuna, so ito, hinihintay natin yung mga tulong o mga abuloy. Pero konti lang, konti sardinas, konti kami, bigas, yun lang. <laughs> Pero may budget, nandis kanila. Di ba? <laughs> Pero ang itsura sa kapitan na tumatakbo guys, tingnan nyo, ito ang itsura sa kapitan na tumatakbo na fake o kaya totoo o hindi. No.
Iboto natin!
Diba? Ganun lang kasimple guys ang ating content gano'n, ang usaping politika. So, masaya. Kaya, grabe. So guys, yeah, abangan natin ang eleksyon nito kung sino po ang magtatagumpay, kung hindi magtatagumpay. Kaya ito lamang sa ganitong oras at sa magiging video. Ito si Gawang Pinoy na nilipat sa Mr. Suabe. Mr. Suabe, Suabe. Bye-bye!